Kasi nanigas ka na, naging totem ka na dun eh.
Oh, actually!
Pero nanigas.
Naging palatandaan eh. Nasaan na, nasaan na kayo? Nandito na ako kay Josh, nakatayo.
Nanigas?
Oo, oh, hindi talaga ako gumalaw dun.
Ba't ang gaan ng bag ko? Ang sketchy.
Basta laman.
Ano? Ano binawas? Ah, yung Pocari.
Hmm, nasa akin.
May view ba? Junel! Mo mo pa nga.
Yan.
Hindi, parang hindi. Yeah.
Hindi. Iakyat nyo na yan. Baka hindi ko na kayanin sa taas talaga.
Isipan mo mabuti.
Ha?
Pag-isipan mo mabuti. Hindi, iaakit namin pag-isip, pero pag-isipan mo mabuti kung aakyat ka.
Hintayin nyo pa ako eh. Hindi na. At tumatakbo oras eh.
Ayun yung summit ah. Yun lang, yung tugtugan mo, Marvin. Yun lang.
Oo, oh, ibay mo nga.
Aakyat ka, Joshua. <laughs> Joshua.
Grabe naman.
Pala yun. Kung kaya mo pa, Josh.
Baka pilitin ko mahirap eh.
Oo, sige.
Ay, gusto mo chocolate ulit?
Ha?
Chocolate?
Oh, chocolate, chocolate, chocolate.
Pero ininom mo na yung Pocari.
Ha?
Ininom mo yung Pocari.
Hmm. Hindi lang mainit eh, no?
Huwag mo na dalhin yung bag, no?
Hmm, tama.
Sayang naman, Kuys.
Ano na, tumapre
Ha?
Sayang naman.
I know.
I know.
O, tara!
Bomb, bonfire, right?
Pero mainit, ha? Mainit.
Tara, subukan mo, Josh. Dahan-dahan ka lang.
O, tara, tara!
Ah, no.
Tara.
Wait, sure.
Dandahan lang, dandahan lang.
Kaya mo na? Five minutes?
Kaya mo?
Tara.
Anong five minutes?
Hindi, tumatakbo oras eh.
Hindi ba?
Tara.
Hindi, wala pang five minutes.
Hindi kaya hilo, ah.
Hindi ka. Basta pace, pace mo lang. Ganda.
Pagdating nitong sapatos mo sa bahay, tapon mo, ah. Sunugin mo na.
Buong Laguna eh. Laguna ba to?
Tutok mo sa batok mo yung pan.
Hmm, para makikita, mamalamala.
Sabayan mo yung paghinga mo sa step mo para hindi na o-over.
Ayan na, oh! Woo! Get you out!
Let's go, let's go. Tayo ngayon.
Saludo ako sa mga kasama ko. Congrats sa inyo. Congrats, congrats. Lalo na to. Congrats.
Um, eight point two eight. So, bali four kilometers, bali.
Oh yun, himala. Meron pa naman daw.
Walang C two.
Ubus natin yan.
Sabi ko eh. Ah. Ah, nas nasira ba kagad?
Pero yung... What do you mean nasira?
Nasira ba kagad yung...
Hindi. Hindi yun. Tol, gagawa kami ng Google Drive kung may ilagay yan.
Okay, okay.
Kaya?
Hindi, G lang. G, G.
Out.
Out.
Sobrang ganda ng drone.
Go.
Paangat yan.
Tabi!
Kaya nga, wala kang laman. Ingat.
Grabe yun.
Ano naman ako kung paano maano?
Hoy! Dahan-dahan ah. Hoy, Carl. Ingat ah.
Break.